Ako nga pala si Basilio, nanay ko si Sisa, na kapatid ko po. Ako si Crispin, mahal ko po sila. Mahirap lamang kami. Gusto ko lang naman ay makasama ang aking pamilya at nagkaroon kami masaya at magandang buhay nang wag ka mag-alala. Nasa kumbento si Crispin, ngunit si Crispin ay hindi natin makakapiling. Nakita kong kinaladkad si Crispin na Sakristan Mayor at ayaw akong paalisin kundi ikasampu ng gabi nakasalubong ko ang ilang gwardiya sibil at sinigawan ko ako na bye. Ako tumakbo, pinaputukan nila ako at ito ay dumaplis sa aking noo. Napanaginipan ko si Crispin na nagtatago sa kura. Hinampas si Crispin ng yantok. Hindi natiis ni Crispin ang sakit kaya kinagat niya ang kamay ng kura. Sinunggaban ng Sakristan Mayor ang tungkod at pinalo kay Crispin dahilan ang pagkasawi ng Kring kapatid. Bakit ito mangyayari kay Crispin? Ang aral na matutunan natin mula dito ay huwag papaapi <laughs> kung ikaw ay nasa tama. Pwede na yun.